Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to. Ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least men updated ka sa mga ilalabas natin mga reaction video katulad nito, men. Ito, shoutout nga pala kay Zyrich Pakulanang twenty-two zero four. Nag-comment siya, men, doon sa previous video natin. Ito, pinapaspatan sa atin. Kanta ni Hev Abi. Ang title nito, men, Lason. Ito, hindi ko pa ito napapakinggan at tirahin na natin at baka tirahin pa ng iba. Wala tong lyrics nga pala, men. Dadamahin na lang natin. Yeah!
Hinahanap ka na ng sistema, tila gera ang mundo ko pag wala ka, kaso di mo ko mahal.
Okay, okay.
Di mo ba ako mahal?
Yeah.
Uh, uh, uh. Binigay ko ng buo aking sarili, tinapakan lang, di ko alam ba't gusto kong pinaglalaruan
Mhm, mhm.
mo ko gaguhan. Nakilala sa barkada, inuman ng gabi.
Okay.
Tingin pa lang wala na, lason kong lumandi.
Okay.
Tubo ko nabasag, ni di ko na napansin. Dama natin ang sungay ng isa't isa, alin ba dapat ang alamin? Parang nananalamin ako pag nakatingin sa kaluluwa mo. Ba't din ang mga demonyo nating dalawa? Sa dilim tayo nagkita, sa dilim din papunta. Di maganda ang nadudulot mo sa'kin. Puro pasakit pero lalong nakakita ko, hindi ko alam. Sugatan na lagay ko pero hindi kita papawalan.
Smooth lang, men.
Sugatan na lagay ko pero hindi kita papawalan.
Okay, okay.
Ah, ah. Hinahanap ka na ng sistema, tila gera ang mundo ko pag wala ka, kaso di mo ko mahal. Di mo ba ako mahal?
Mhm.
Ah, ah, ah. Binigay ko ng buo aking sarili, tinapakan lang, di ko alam ba't gusto kong pinaglalaruan
Yeah.
mo ko gaguhan. Malunod sa dagat ng pagitan ng hita mo, hindi maalis. Sa isipan ko napakatamis.
Okay.
Ikaw ang bangungot kaya ayoko magising. Pinaikot mo kaya ngayon nalasing.
Ikaw ang bangungo tapos yung sumisisid dun sa dalawang Hmm, grabe yung image nito, men. Doon sa mga bata, men, na manonood sa atin. Huwag nyo nang i-imagine.
At gusto pa umisa, nalulung na tulala. Ikaw lang ang kailangan ko kahit na dalawa. Ang talim ng iyong dala, na alagad daruga. Di makali pag lumalapit na ang paano ka manggara ng pagkabula. Nadudulot mo sa'kin puro pasakit pero lalong nakakita ko hindi ko alam. Sugatan na lagay ko pero hindi kita papakawalan.
Ganda ng beat, men. Suwabe lang.
Sugatan na lagay ko pero hindi kita papakawalan.
Ang sarap siyang patugtugin, men, sa kotse, no? Tapos pupunta ka malayo yung long drive kayo, men. Suwabe.
Hinahanap ka na ng sistema, tila gera ang mundo ko pag wala ka, kaso di mo ko mahal. Di mo ba ako mahal? Uh, uh, uh. Binigay ko ng buo aking sarili, tinapakan lang.
Suwabe yun, men. Sobrang smooth lang nung flow. Sobrang ano lang niya, chill, men. At shoutout dito, men, sa, sa nag-comment sa atin. At magandang hapon din sa iyo, Norbs twenty-one. Salamat sa pag-spot, men. At yon, shoutout dito kay Cyrich na nag-comment dito sa request niya dito, men, sa kanta ni Hev Abi na Lason ng title, men. At maraming maraming salamat sa lahat, men. At um, spot tayo sa next stream natin. Naka, actually, naka-anim na stream na tayo. Paano ba yung anim? Anim na stream na tayo, men, sa rap. So, ting tingin ko man, i-continue ko mamaya yung Bini special natin, men. Abangan nyo yun, maya-maya lang siguro. Pahinga lang tayo ng onti, men. Medyo na ano na yung ano ko. Mamaya, chill lang tayo sa Bini. Yung continuation ng Ultimate Guide, men. Yun lang muna for this stream. Ingat palagi. Good vibes, subscribes. Peace!